Taorag strong lagi.
O di ba taas kayo? Unya nakanindot ano guys, metal screw pa gyud guys, munang lisod kayo na ibton. Gamitan pa nag screw guys, pero wa gyapon nadala tungod kay hilis na kay ulo niya. Maong gisilan ta lang nato na basin madala pa. So for today's video mga boss no, malas ta karong adlaw no. So kini din nga pangitabo mga boss is gahapon pa niya. Kay karong buntag pa lang gyud ko nakabantay nga gahi na kay padaganon ug wiggle-wiggle na iyang dagan. Ug makita ninyo nga hilis na gyud niyang ulo. So meaning gahapon pa lang gyud ni siya kadagan-dagan nga flat na.
So guys, bad trip ta guys. Oh no. Screw. Naglibog ko ng tantak na siya diri. Ito yun ni or screw gini siya guys. Screw. So magtangin pa ko. Dito ra na ko itong tangon sa opisina. Kay para ma kuan na ako ba kung unsay nahitabo ani ni. Tripan ba ni or natunok lang gyud siya. Kay screw man gud bay. Simple kayo. So ito lang tangon niya guys. Ah. Gabula gyud siya. Gabula siya oh. Malas.
So mao ni ini kumana to duty gidiretso na gyud dayon ta diri. Unya ato na lang pud ni ning flat no gikan sa opisina no kay duol ra man pud kayo ni diri. Unya dili pud siya basta-basta nga pagkatunok no kay dili man gud siya matangtang diretso. Gigamitan na lang gyud na nila og lunos aron lang gyud maibot. Unya dili pud ni basta-basta kay metal screw man pud ang nakatunok sa atoa. So mao to nabangag gyud siya. So ato na lang gipalitan og sealant kay basin madala pa. Kay lagi sayang kaayo. Unya branded ug mapresyo. Dili pa biya di basta-basta ang Pirelli Diablo Rosso. So mao to gipanginan na lang dayon nila no. So grabe gyud ang buslot no kay nanggawas mga gyud ang sealant diri no.
Apakan gid eh. Tapak na na ba?
Pero ingon pa nila is patawad-tawaran sa ano kay para jud ang katong sealant is mosulod gyud dito sa mismo niyang bangag no. So mao to guys, medyo nakasil na gyud ang sealant na atong gibutang no. So og effective gyud kayo no ang atong obserbahan no kung long last ba gyud siya no. So tambag na ko sa mga naka, naka-tubeless tire kung mas maayo abot nga nato og sealant diretso kung bago atong unit, kung bago ang atong ligid para iwas aberya sa dalan og dili na ta mapurisyo, ilabi na kay pa-duty na ta ato. Ug timing sab di ay kayo kay giatiman gyud dayon ta diretso. Kay usa sab di ay ni siya naka-follow sa tuwa. Ug nailan gyud dayon ta diretso niya. Maong shout out sa imo ah. Shout out sab sa Listers Motorcycle Parts and Accessories. Ni ara ni sila located sa Gusa, unahan gamay sa Traffic Light Galaxy ug atbang ra po ni siya sa Aurora Magusa. So salamat ka sa inyo mga brother and ride safe sa atong tanan. So mao ra to mga boss, salamat sa paglantaw and see you.